So, paano siya napunta sa A?
That's none of your business.
Kiefer, nag-uusap lang kami.
Shut up! Pakialamera ka talaga, no? Pati istorya ng iba, inaalam mo?
Hindi naman sa ganun. Na-curious lang ako.
Do you believe in the saying, curiosity killed the cat?
Huh?
But then you better start believing it. Tara na.
Ano yun?
Will, alisin mo na nga to. Ayoko na hawakan yan. Bilisan mo. Galit na naman yun. Luto na lang tayo. Ano recipe mo? Hoy, Denzel! Anong ginagawa mo dyan?
Good morning.
Ewan ko ba? Nangati yung utak kong hanapin yun. Gusto ko talaga mahanap yun. Kung ano man yun, curious talaga ako. Wala na akong pake kung curiosity kills the cat. Di naman ako pusa.
Diyos ko!
First luto ni Eman para sa amin. Dapat in-enjoy ko to eh. Kaso, totoo ba yun? Ano kaya yun?
CR lang ako. Jay, okay ka lang ba? Bakit di ka nagsasalita? Dahil ba ito kay Kiefer?
Ha? Di. Hala! Ano nangyari sa'yo?
May nakaway ka ba?
Dito ka lang ah.
Ano nangyayari?
Pabayaan na natin sila.
Ano daw?
Naririnig mo ba?
Ano pre? Kailan natin babalikan?
Mamaya.
Ano, sino sasama?
Oh, tara.
Ano? Ano?
Relax, relax, relax. Let's plan this carefully.
Ano na bang nangyayari? Kasama ba si Aris doon? Gulo na naman to.